Ang katanungan natin, attorney, meron bang pananagutan ang PhilHealth?
Hindi naman natin gustong pangunahan yung magiging resulta ng investigasyon, no? Ito yung mga posibilidad lang, no? Ah, depende pa rin sa makikita natin sa investigasyon, no? Ah, unang-una, ang pananag-, ang posibleng pananagutan ng PhilHealth ay una, may administratibo. Ah, tinitingnan natin kung naka-, naprotektahan ba niya ng maayos ang personal na information at meron ba siyang sapat na security measures, no?
Aha.
Ah, pangalawa, tinitingnan din natin yung posibilidad na merong nagpabaya, may negligence sa parte ng PhilHealth at kung sino man ang responsibi-, responsible officials.
Mhm.
Ah, pangatlo, tinitingnan din natin yung posibilidad na baka meron pa silang tinatago na hindi sa atin sinasabi. Ito ay concealment under the Data Privacy Act.
Mhm.
So ito yung mga posibilidad, no, na maaari nilang kaharapin. Ah, pero yun nga, ah, kulang pa ang ating datos sa mga panahon na ito.